Hi mga mi! It's another cooking day. So, samahan niyo ako magluto. Gulay tayo ngayon mga mi. Pero magsasahog ako ngayon ng karne. So meron ako ditong bacon cut na baboy. Ayan, so mabibili niyo yan sa supermarket. Ito yung ginagamit na pang samgyup. Ayan, so kalahating kilo to. Hiniwa ko lang siya ng maliliit. Hindi na ako naglagay ng mantika kasi mataba naman tong part na to. Kaya pagmamantikain na lang natin siya. Set aside muna natin to dito sa gilid niya. Lagay ko na yung chicken natin, thigh part na nakafilet. Nasa kulang-kulang kalahating kilo din yan. Ganun. Asin, konti lang. Dinudurog ko yung paminta ko para mas masarap eh, mas, mas malasa. So ayan na, gisang-gisa na maigi, nagka-brown na yung karne. Lagay na natin yung bawang. Isang buong ulo ng bawang po yan. Wala akong sibuyas kaya gagamit lang ako ng onion powder. Lagay ko na yung pinakamatigas na gulay, sayote tsaka carrots. Konting soy sauce. Oyster sauce. Ayan, simutin ko lang to. Siguro nasa kalahating kutsara na lang to eh. Ayan, mag-a-add pa ako. Ayan. Hoisin sauce, ayan, isang kutsara lang. Ito yung magbibigay ng dagdag umami. Ano muna. Ayan, after two minutes, lagay ko tong Baguio beans. Tapos titiligan ko yung oyster sauce kanina. At ko, sayang. Pwede naman kayo huwag na magsahog ng karne. Pwede namang hipon. O pwede rin mga squid balls. Pwede nyo rin ito lagyan ng quail egg. Lagay natin itong mga pechay Baguio. Takpan natin para bumaba. After one minute, ayan, one minute na. So ngayon, kukunin ko muna yung mga gulay. Hindi naman lahat. Magtitira ako. Naglalagay lang ako ng slurry. Pakuluin muna natin. Lagay natin yung pasta. Ayan, gawa tayo ng PANCIGHETTI. So kung bored na kayo sa paulit-ulit na luto nyo sa pasta, kagaya ng spaghetti, carbonara, ganyan. I-try nyo naman yung ganitong luto, PANCIGHETTI. Masarap din to. Gusto ko yung medyo masa-masa kaya hindi ko siya pagtutuyuan ng sarsa. Tsaka pag lumamig to, sigurado i-absorb pa ng pasta yung sauce. Add tayo ng gulay. Ayan. So ito na mga mi, luto na yung aking PANCIGHETTI. Kain malala na naman. Siyempre, titikman na natin. Yan yung gusto ko, ho, yung medyo may sauce. Ayan. Ayoko kasi ng dry na pansit, mga mi. Siyempre, dapat may kalamansi. Mm. Masarap.